Mamen, mamen. O paano nga ba tumira ng Kanto style fried chicken, mamen, na napakalutong at napakasarap pero napakadaling gawin, mamen. O kung gusto mo malaman, diyan ka lang, panoorin mo to hanggang huli. Sigurado ako, kayang-kaya mo tirahin to, mamen. Kaya paano? Ayan na nga, tinira ko na kaagad, mamen, pagkaluto. O paano? Diyan ka lang hanggang dulo. Tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Mamen, eto na nga, meron ako ditong mangilang-ilang pirasong leeg ng manok, mamen. Siguro may 1 kilo rin yan, mamen. O, ganito lang ang tirada ko dyan, napaka-basic. So, una, lalagyan ko yan ng patis, mamen. Medyo marami na. Pero wag naman yung para umalat siya, mamen, ha. Tapos, syempre, lalagyan ko rin yan ng paminta. Yan, magpapasarap din yan, mamen. Bahala ka na sa dami kasi may anghang din ang paminta. At ito, mamen, suka. Promise, itry nyo yan. Goods na goods yan. At syempre, pagkatapos niyan, wala kang gagawin kundi ang favorite mo, Mang Lamas, mamen. Para naman ay manuot ang lasa ng mga pinanimpla nating patis, suka at paminta. At itago muna natin sa ref yan kahit mga isang oras, balikan natin, mamen. Ayan, after 1 hour nga, eto na magiging itsura niyan. So, halu-haluin nyo lang. Yan. Tapos, lalagyan natin yan ng pampakapit, mamen, no? Kahit harina lang muna. Mga dalawa, dalawa't kalahating kutsara, dapat lang lumagkit siya, mamen. Ayan, yung ganyang kalagkit, set aside mo muna. Gawa tayo ng breading, mamen. 3 kutsarang harina at 3 kutsarang cornstarch ang gagamitin ko para mas malutong. 50-50 sila. Tas paminta at asin. Yung mga kasunod niyan, mamen, optional na lang, ha. Kung wala kayo, okay lang din, ha. Nilagyan ko ng smoked paprika, onion powder at garlic powder, mamen. Siyempre, pag nandyan na lahat yan, wala kang gagawin kundi halu-haluin yan. Dapat halong-halo, mamen. O, tas i-bread na natin siya. O, maglagay muna tayo ng ilang piraso, mga lima. O, wet hands, dry hands, alam nyo na yan. Yung kabila ang pang ano nyo, pang dry hands. At pag ano siya, pag binread nyo siya, ganito ha, yan, o. Pigiin nyo, pigain nyo ganyan, pipiin nyo, tas itaktak nyo na onte para malaglag yung excess, mamen. At wag nyo muna isasalang yan. I-ano, babad nyo mga 5 minutes kasi malalaglag lang yung breading niyan pag diniretso salang nyo yan, mamen. Ayan, tingnan nyo yung ginagawa ko. Ayan, o, panggigilan nyo, mamen. Alalahanin nyo yung ex na nang iwan sa inyo. Tas yan. So after 5 minutes, pwede nyo na iprito yan. Hindi na malalaglag yung ibang ano niyan, ibang breading, mamen. Yan nga, may mainit na mantika na ako. Alam nyo na yan, napaka-basic na yan magprito. Pero wag nyo naman todo yung apoy, mamen, ha. Pag ganyang kulo na, medyo i-medium nyo na lang. Tapos i-maintain nyo na lang yung ganyang kulo. Wag nyo muna haluin, malalaglag lang yung breading, kalugin nyo lang. Ayan na nga, mamen, o, golden brown na yung iba. Siyempre, hindi ko napapakita lahat kasi paulit-ulit lang. Basta ganyang itsura. Goods na sa akin, mamen. Pero ikaw, kung gusto mo i-double fry, mas malutong yon, mamen. So, ayan na nga, mamen. There you have it. Ang Kanto style fried chicken ni mamen. O, paano? Rapsa! Men.